Ito yung malaking puno. Asa na ba sila? Wala naman dito ah. Mukhang niloloko ako naman yon. Baka sa tambayan nila. Puntahan ko nga. Teka. Si Manong Edwin yun ah. Manong Edwin!
Ha? Si Ima!
Si Manong Edwin nga. At may dalang to ba? Sabi ko na nga ba magiinom lang eh. Humanda ka talaga ngayon sa akin.
Andiyan si Ima! Nakasunod sa akin!
Alam ko dito lang yung tambayan nila eh. Humanda ka ngayon sa akin. Aha! Sabi ko na nga ba magiinom lang kayo eh.
Shh! Hindi pa po tapos ang ritual.
Ha? Ah, ganun ba?
Kasalukuyan pa namin inalis ang masamang espiritu sa katawan ng taong to. Tinatawagan ko ang masamang espiritu sa katawan ng taong to na masilyas na kayo!
Yusuf! Sana magiging okay na siya.
Para sa pagtatapos, inumin mo ito yung tuba para maalis ang masamang espiritu sa iyong katawan. O ito na, inumin mo na. Bumuti yung pakiramdam ko!
Ay, praise the Lord!
Alito na yung pinaluto mong pulutan?
Pulutan? Bakit na pulutan? Ibig sabihin, nagiinuman lang talaga kayo. Dito ka lang.
Yo! At ko